Isa si Kris Aquino sa mga kilalang personalidad sa mundo ng showbiz at politika sa Pilipinas. Kilala siya bilang Queen of All Media dahil sa dami ng proyekto at programang hinawakan niya sa telebisyon, radyo at pelikula. Bukod sa pagiging mahusay na host, isa rin siyang actress at producer. Pero hindi lang siya basta artista dahil anak rin siya ng dating Pangulong Cory Aquino at kapatid ng dating Pangulong Noynoy Aquino, kaya't bahagi rin siya ng isa sa pinakamaimpluwensyang pamilya sa bansa. Pero sa kabila ng kasikatan, hindi naging madali ang buhay ni Kris. Marami siyang pinagdaanang pagsubok mula sa mga kontrobersyal na relasyon hanggang sa matitinding issue sa kalusugan. Ilang taon na rin siyang lumalaban sa mga autoimmune diseases, dahilan kung bakit ilang beses siyang naospital at kailangang manirahan sa ibang bansa para sa gamutan. Pero kamakailan lang, isang nakakagulat at misteryosong balita ang kumalat na may nagsasabing kinukulam daw si Kris Aquino. Totoo kaya ito? At kung totoo man, sino kaya ang may lakas ng loob na gawin ito sa isang tulad niya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Pagkatapos ng maraming taon na pakikipaglaban ni Kris Aquino sa kanyang matinding karamdaman, muli na naman siyang laman ng balita, pero ngayon ay mas misteryoso at nakakakilabot ang naging dahilan. Ayon sa ilang taga-subaybay ng espiritual at mga taong may kaalaman sa tawas at kulam, may posibilidad daw na hindi lang simpleng pisikal na sakit ang nararanasan ni Kris, kundi may halong espiritual na aspeto rin ito. Marami sa mga Pilipino ang napapaisip kung bakit parang hindi na gumagaling si Kris kahit napakadalas na niyang magpagamot. Totoo nga kayang may malalim na dahilan kung bakit lalong lumalala ang kanyang kalagayan. Isa sa mga paraan na sinubukan para malaman ito ay ang tradisyonal na tawas. Ang pagtatawas, isang sinaunang paraan ng panggagamot sa kulturang Pilipino, ay ginagamit upang alamin kung ang karamdaman ay bunga ng natural na sakit o gawa ng tao. Sa proseso, ginagamit ang kandila, papel at dasal upang maipakita ang sagot ng espiritu sa kalagayan ng pasyente. Ayon sa isang espiritualista, tatlong beses isinagawa ang tawas kay Kris Aquino gamit ang larawan niya. Ayon sa kanyang obserbasyon, may malinaw na indikasyon na may halo ang sakit na nararamdaman ng aktres. Pisikal ito na sinabayan ng espiritual. Ibig sabihin, habang totoo ngang may medical siyang kondisyon, may sinasabing puwersa rin daw na espiritual ang bumabalot sa kanya. Ang resulta ng tawas ay nakakagulat kung saan lumitaw ang anyo ng isang matandang babae. Paulit-ulit itong lumalabas sa bawat sesyon ng tawas at sinasabing ito raw ang responsable sa nangyayaring espiritual na pag-atake kay Kris.
Hindi lang basta matanda, kundi isang bayarang mangkukulam na may malalim na koneksyon sa mundo ng kulam. Ayon pa sa obserbasyon, may mas mataas na antas ng espiritual na lakas ang matandang ito at may nag-utos sa kanya na isang maimpluwensyang tao na tila may matinding galit o inggit kay Kris. Sa likod ng larawan na lumitaw sa tawas, may mga gabay ring nakita. Ito ang sinasabing mga espiritong tumutulong sa mangkukulam upang mas mapalakas ang epekto ng kanyang ginagawa. Sabi pa ng espiritualista, hindi biro ang ganitong klase ng kulam dahil unti-unti raw nitong hinihigop ang lakas ng katawan ng biktima. Sa bawat ulit ng tawas, iisang mukha ang lumilitaw na babae, kulot ang buhok, may edad, at tila may pagkakatulad sa mga taong sinasabing malapit sa mga lihim na grupo o espiritual na samahan. Dahil sa paulit-ulit na presensya ng parehong mukha, kumpirmado raw na hindi ito guni-guni lamang. Pero hindi dito nagtatapos ang usapin. Ayon pa sa espiritualistang nagsagawa ng tawas, ang ganitong uri ng kulam ay mahirap alisin kung ang mismong biktima ay hindi naniniwala o hindi handang lumapit sa mga espiritual na manggagamot. Kaya't may panawagan na sana'y magbukas ng isip si Kris at subukang lumapit sa mga taong may kakayahang gamutin hindi lang ang katawan, kundi pati ang kaluluwa. Isang paalala rin ang ibinahagi para sa lahat na ang espiritual na karamdaman ay hindi basta-basta. Kahit gaano ka pa kayaman, sikat o abala sa buhay, pwedeng mapasok ka ng ganitong klase ng puwersa kung hindi ka marunong mag-ingat. Kaya't payo ng mga eksperto sa espiritual na palakasin ang sarili sa pamamagitan ng panalangin, pagdarasal araw-araw at paniniwala sa Diyos. Iwasan ang masasamang gawain at huwag basta-basta lalapit sa mga lugar o taong may kadiliman sa paligid. Ang masaklap, kahit ang mga celebrity tulad ni Kris Aquino ay hindi ligtas sa mga ganitong atake. Tatlong beses isinagawa ang tawas at sa bawat beses, pareho ang resulta na iisa lamang ang taong lumilitaw. Babae, may edad, kulot ang buhok, may mga gabay sa likod, at tila't isang veteranong mangkukulam na bayaran. Nakakakilabot, hindi ba? Ayon pa sa isang manggagamot sa video, lumabas umano sa tawas na may isang babae na inutusan ng isang lalaki upang sirain si Kris Aquino. Sa pananaw ng ilang manggagamot, ito ay nagpapahiwatig na maaaring may elementong espiritual sa likod ng kanyang karamdaman. Ngunit sa kabila ng mga kontrobersyal na opinyon, ang musika ng Philip Apollo ay nagdadala ng mensahe ng pag-asa at pananalig. Sa kanyang awitin, ipinapakita ang kapangyarihan ng dasal, haplos ng pag-asa, at ang paniniwalang walang imposible kung buo ang loob at pananampalataya. Sa bawat linya, tila sinasabi niyang may kapangyarihang magpagaling ang pananalig at ang sakit ay kayang lampasan basta't may dasal at paniniwala.
Sa panahon ngayon, maaaring moderno na ang teknolohiya, ngunit ang pananampalataya ay nananatiling makapangyarihan. Maging ito man ay sa pamamagitan ng musika, dasal o tawas, ang lahat ng ito ay patuloy na nagpapaalala na sa bawat sakit may pag-asa. Sa pananalig ng marami, si Kris Aquino ay hindi nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay isang sama-samang panawagan para sa kanyang kagalingan. Ipinapakita rin raw sa pamamagitan ng mga imahe na hindi lang basta isa ang espiritual na nilalang na may kinalaman sa kanyang karamdaman. Mayroong ring duwende, may babae, pareho pang matanda at bata, at isang lalaking figura na tila nasa likod na ayon sa manggagamot ay hindi raw masyadong kita pero naroroon. Sa mga sensitibo at may bukas na third eye, mas malinaw daw ang ganitong mga bagay. Kaya naman, kung sino man ang may kakayahan o bukas ang pakiramdam, maaari ring makita ang mga figurang ito na lumalabas sa ritual ng tawas. Iba't ibang klase ng pagtatawas ang ginagamit sa Pilipinas. May gumagamit ng kandila, minsan sa tubig ito pinapatak at saka binabasa ang hugis. May ilan namang papel ang gamit na sinusunog at mula sa abo ay tinitingnan ang mga porma. Meron din na diretsong ginuguhit sa katawan o noo ng tao gamit ang langis o iba pang sangkap. Sa kasong ito, iniikot ang kandila at sa pamamagitan ng apoy, usok at papel ay lumalabas ang mga figura na siya namang binibigyan ng interpretasyon. Ang tawas ay sinasabing tumutulong hindi lang sa pagkilala ng sakit, kundi pati na rin sa pag-alis ng masamang enerhiya. Sa ikalawang ulit ng tawas, kapansin-pansin daw na halos pareho pa rin ang lumabas at ibig sabihin may konsistensya ito. Isa itong indikasyon na may matibay na pinanggagalingan ang mga figura. Hindi raw ito gawa-gawa o basta sinadya lang. Lumitaw ang duwende ulit, pati na ang batang babae. Ayon sa manggagamot, tila may ugnayan ang mga ito sa isa't isa at sabay-sabay na pinagtutulungan si Miss Kris. May mga namumuno, may mga sumusunod, at may mga inuutusan na tila ba may isang buong espiritual na kaayusan na nakapalibot sa kanya. Sa puntong ito, iminungkahi na raw na simulan na ang paggagamot kay Miss Kris. Hindi dahil sa takot, kundi sa layunin na maibsan ang kanyang nararamdaman. Hindi naman daw siya mismo ang naghahanap ng tulong, pero gaya ng nasabi ng manggagamot, kahit siya ay lumapit out of curiosity, ay sapat na dahilan para simulan ang proseso. Ang ganitong espiritual na tulong, bagamat iba sa karaniwang medisina, ay madalas ring inaasahan ng mga taong wala ng ibang mapagkapitan.
Sa kanilang paniniwala, hindi sila ang nagpapagaling. Ang Diyos pa rin daw ang tunay na manggagamot. Sila ay daan lamang at instrumento lang sa paghahatid ng kagalingan. Kaya't sa huling bahagi ng video, taimtim silang nanalangin na sana ay gumaling si Miss Kris, hindi lamang sa katawan kundi pati na rin sa kaluluwa nito. Hiling din nila na sana ay makapanalangin si Miss Kris para sa sarili niya na siya ay humiling ng kagalingan mula kay Lord. Hindi rin maiiwasan ang mga bumabatikos o hindi naniniwala sa ganitong uri ng proseso. Ayon sa manggagamot, wala siyang balak pilitin ang sino mang maniwala. Ibinahagi lamang niya ang kanyang opinyon at kung may makapulot man ng aral o interes ay mas mabuti ito. Kung hindi, ayos lang rin. Ang mahalaga, na iparating niya ang kanyang layunin na matulungan ang isang taong nangangailangan sa paraang alam niya. Ang mga ganitong karanasan ay paalala na ang kultura ng Pilipino ay may malalim na ugnayan sa espiritualidad. Mula noon hanggang ngayon, may mga naniniwala pa rin sa tawas, sa mga elemento, sa espiritu at sa dasal bilang bahagi ng proseso ng paggaling. Hindi ito nangangahulugang isinasantabi ang medisina, kundi bukas lamang ang kaisipan sa ideya na may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Minsan, ang tao ay lumalapit sa kung anong meron gaya ng dasal, ritual o tawas para lang may pag-asa pa. At kung totoo mang may masamang enerhiya na bumabalot kay Miss Kris, hangad ng marami na sana ay maalis na ito sa lalong madaling panahon. Sa tulong ng dasal, ng kabutihang loob, at ng taos-pusong hangaring gumaling, umaasa ang mga nanonood ng video na sana makarating ito sa kanya. Sa dulo ng lahat, hindi masama ang maniwala. Hindi rin masama ang magdasal, sapagkat sa paniniwala ng marami, kapag walang mawawala ay may maaring gumaan. Naniniwala ka rin ba na posibleng may espiritual na dahilan ang mga karamdaman ng tao? I-share ang iyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.